कवि मैं उसकी लिखी कविता, मेरे जैसा कोई नहीं आया जग में युग बीता। छू न सके कोई मुझे, छू न सके कोई मुझे, छू ले तो हाय लग जाए अगर छू ले।
So yun mga katapang, i-house tour kayo, pero sa kusina lang muna, kunting pasilip lang muna. Kung naalala natin mga katapang, yung in-house tour ko yung dating bahay namin na napakasimple lang ng kusina namin. Ngayon i-house tour ko pero sa kusina lang namin muna kasi hindi pa tapos tong bahay na to. Kung naalala natin, napakasimple lang ng kusina namin dati. Ngayon, medyo social na yung kusina namin dahil dito sa bunga ng aking pagsisikap at dahil sa inyong pagsuporta. Tara, samahan niyo ako. Dito tayo magsimula mga katapang. Ito yung ref namin. Ayan, 3 doors. Ayan, napakalaki ng ref namin pero walang laman. Ayan o. Oh, walang <laughs> laman yan. Oh, napaka-empty pa. Ayan, kasi ubos na. Kasi marami akong borders dito eh. Tapos dito naman mga katapang, ito yung pantry. Lagay ng mga grocery. Ayan o. Oh, pakita mo, wala ding laman to. Oh, wala ding laman yan. Oh, ubos na. Mga grocery pa ako. Tapos dito naman mga katapang, ito naman yung microwave. Ayan, tapos oven to. Ayan, may plastic pa oh. Di pa nagamit. Di rin kasi ako marunong gumamit ito. <laughs> Tapos dito naman, ito yung mga ibang lagayan. Ayan, ayan oh. Ayan, bakante siya kasi wala pang gamit na ilalagay ko dyan. Tapos dito naman, ito yung wine glass. Nakalagay yung wine glass dito. Tapos ito yung cooking range na nabili natin, na pangalawa natin nabili. Kasi yun nga, nasira yung una. Ayan, buksan natin ha. Ayan oh. Oh, social yung lutuan natin oh. Pero hindi ko pa alam ito mga katapang kung paano gamitin to. Ito yung problema eh. <laughs> Tapos dito naman, ayan, lagayan ng mga ingredients. Ayan, ito naman yung mga lagayan din ng mga gamit, pero bakante pa siya kasi wala pa mga gamit na nabili. Ayan. Tapos dito, simple lang. Ito naman yung ano namin, gripo. Tagalog sa gripo na yun ba?
Oh, faucet.
Ah, faucet, English ni.
Ang lababo.
Lababo. <laughs> Ito yung lababo namin. Tapos ito yung napakasosyal. Ayan. Bumili ako ng mga maraming alak. Collection ko lang. Di yan pwede inumin dyan. Ayan. Ayan, maraming alak dyan, oh. Ayan. Tapos dito naman, mga lagayan ng plato, kutsara. Ayan, oh. Oh, walang laman. <laughs> Konti pa lang, ito pa, oh. Oh, ayan, mga kutsara. Ayan, social, di ba? Dati yung mga lagayan ng kutsara at plato namin, nasa isang lagay, isang drawer lang. Tapos ngayon dito, naka kanya-kanyang lagayan na. Ayan, oh. Dito naman, yung mga plato, oh, baso. Dito naman, plato. Oh, ayan. So, dito, ito mga katapang, ano to eh, para siyang may pagka mini bar. Ayan, may upuan dyan. Tapos, kunwari, ganito ha. Ito, mag-uupo ka. Ayan. Tapos mag-iinom ka. Pero plano ko, bibili ako ng bakanting alak. Kasi yan, display lang. Pero may bibili ako ng alak, lalagay ko sa ilalim. Sakaling may magustuhan akong alak dyan, kukuha ko sa ilalim. So, hindi yan nababawasan para Tuloy pa rin yung display dyan. Ayan. Tapos, ito naman yung ilaw, oh. Ayan, oh. Medyo may ano pa. Tawag dyan. Alikabok, kasi di pa nalinisan. Ayan. Ayan yung ilaw, oh. Ayan yung kulay ng ilaw. Ito yung itsura niya pag nasa ano, malayo. Ayan. Pakita mo yung buong itsura. Ayan. Ito yung buong itsura ng kusina natin. So, ayan. Ang layo na ng kusina na to kumpara sa kusina namin dati. So, yun lang. Ito lang, kunting pasilip lang muna sa kusina namin. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta dahil sa inyo nabuo tong kusina to at nakapagtayo ko ng bahay. Lahat ng mga na-achieve ko dahil sa inyo yan, sa suporta nyo. So hindi kayo nagkamali sa inyong sinuportahan simula nung 2020 hanggang 2024. 4 years na tayo nagsama-sama ngayon at dito pa rin tayo. Maraming maraming salamat sa inyo mga katapang. Ayan. Update ko na lang kayo kung ano yung mga ganap sa bagong bahay namin. Ayan, maraming salamat.